Hello mga morning sa inyo mga guys, no? So ngayong adlaw pumunta dito sa bahay ang mga kasama ko kasi nga agay maglilitson kami ngayong adlaw.
What?
<laughs> Alam niyo ba kung bakit mga guys? Magwa one hundred K followers na ako.
Sana all.
<laughs> Ay grabe, sobrang lipay ko talaga mga guys ha. Nabatian naman ninyo siguro yung tingog ko para napapaos na sa sobrang saya. Oo, ay ambot na lang gid ha. So ayan na mga ani mga guys, no, nagputol kami dyan ng kahoy para naman ipalpal dyan, oh, kasi nga papatungan ng tubo na lalagyan natin ng ano, litson baboy. Oo, maglilitson tayo. Gay, kalain daw marot. So bali na maaw muna kami mga guys, no?
Gago!
Tapos sabay limpyo sa amon biniling baboy. O ayan na, kulay itom yung binili ko para iwas, ano, iwas buyag blaw. <laughs> Pero nang nabubuhan na ng tubig, ininit, siyempre puputi din yan. <laughs> Nung matapos kami mga guys naglimpyo ng baboy, siyempre nanyaga na naman kami ulit kasi nga gutom na yung mga upod ko na butakal. Ay ala, gutom na sila. O te, wait mo kaon danay, tapos balik ubra na naman. So umabot dito si Buskar, si Nanay Rosie, nagbulig sila sa amin. Tapos si Wow dito, pasimple lang sa gilid, ngirit-ngirit, lampang imil. <laughs> Ay, tonto ka. At andito rin pala yung gwapa kumanang mga guys, no?
Gago!
Tinulungan siya si Nanay Rosie sa pagdigamo. At siyempre si Buskar nagplastar na kay man. Ang amon litson na maluto ba? Oh?
Uy, uy, sana all.
<laughs> Buka nami sa amon litson na dugabagtik ba? <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So ayan na nga ni mga guys, no? Wala dito, wala si Nanay, si Papa, umuwi sila sa Mindanao. Ti, kami lang ang danay, bulig-bulig de, para naman matingob kami tanan. Siyempre hindi kami pinabayaan ng aking ninang sa pag-decorate ng one hundred K na mga balon-balon. Ambot ng balon-balon, gid man natawag. Basta plastic gabok-abok ah. <laughs> At nang maluto na mga guys yung litson, no, siyempre gamatamat na sila sa pagsiyating. Ba si Wow dito nagtataglid ng iya tindog, ang mga upo dyan chill-chill lang. <laughs> Banat kalabaw talaga yung tira ni Wow. Ay, ambot na lang gida. Nung hapon na mga guys, no, mabot na dito yung mga kasama namin sa shop. Siyempre, ang Double J family andito na, umabot na sila kasama nila si Age Jisan. Then andito na rin Day Mama. And syempre andito na rin yung mga kumpare ko gangan. Syempre hindi na malipatan ang mga upod nato sa pagbike, si Kaprobe, no? <laughs> Grabe, naka-isputing silang dalawa. So ito na nga ni mga guys, no, umpisa na natin. Binuksan na ni Boy Ispalto ang ating litson para naman mamaya-maya maplastar na lahat ng pagkain. At syempre inabot na ito mga bisita para makita nila nga manamit ang aton kalanon agay.
Sana all.
Hindi ko talaga mga guys inispect, no? Ay, inispect ba yung tawag doon? Ah, basta, hindi ko talaga inisip na mag one hundred K followers ako bigla. Grabe, isang araw, isang libo ang Aking followers na pumapasok. So maraming salamat pala mga guys no sa aking mga followers, sa mga basir ko ba, thank you gid sa inyo. Nag one hundred K ako tungod sa inyo. Kung hindi tungod sa inyo, ti tungod man na sa ako no. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. Di ko talaga mapigilan mga guys yung pagtawa ng ganon kasi nga gwapo ako aga. <laughs>
Wow!
Alam nyo ba mga guys no, na yung sweldo ko nung nakaraang buwan ay inipon ko talaga ng husto para naman mabili ko yung gusto ko pag one hundred K followers no. Alam nyo naman subong ang bilihin no, mahal-mahal daan. <laughs> Nung makumplito na lahat ng mga grupo mga guys no, nagpasya na ako dito na amat-amatan na sa pagplastar kay man para ka prayers danay syempre no, bago tayo kakain. Ay, ambot na lang kita. So eto na, inumpisa na natin mga guys sa paglasa ang litson para naman makatilaw ang aton mga upod. Baw ka namit talaga mga guys mo. Kung ako gani mag-usang, nagragumo kita na ang panit. <laughs> So habang nagmumukbang sila dyan mga guys no, magpapasalamat ako sa mga followers ko, sa mga new followers. Thank you, thank you so much sa inyo. Kung hindi tungod sa inyo, hindi ako magkakaganito, hindi ako abot ng one hundred K. Baw, sana abot tayo ng milyon no, para naman malipay na naman kita liwat. And then magpapasalamat din ako sa pamilya ng asawa ko and then pamilya ko. Siyempre sa aming Double J family, maraming salamat po sa Jboy Works Group. Oo, maraming salamat. And then kay Nanay Rosie, thank you. Kay Ninang Maricon, maraming salamat Ninang. Pinahiram mo kami ng mga gamit. Siyempre, andito rin magpapasalamat tayo sa amigo ko na si Boy Ispalto, Boy Kagingking, Boy Alublak. Siyempre, yung mga iba hindi ko mabanggit, no. Si Buscar, thank you so much talaga. And then nandito na rin yung mga kasama ng ano, Baby Loves ko. Siyempre, anda, grabe talaga yung mukbang nila dito, oh. Parang hindi talaga sila mapigilan sa pagngat-ngat ng balat, oh. <laughs> Balat ha, hindi dilat. Ah, dilat.
Wow!
At dahil nagugutom na si Maninoy ninyo mga guys, no, habang nagbibisak dyan si Boy Espalto, ako dito nagtitimo. Obo, kanamit gid talaga sa litson mga guys mo. Pag ngagat mo sang iya panet, nagragumo ba? Ay, ambot na lang gid ate. Way tamay mo, kay matulo na lang ninyo laway. Kami lang di anay kay man. Updan ko ni Buskar karon tagay. Ah. <laughs> Bawdog katagay gid si Maninoy ninyo ah. Ay, joke lang ha. Sa mga hindi nakapunta, sa mga hindi ko na P M, pasensya talaga mga guys, no? Kasi hindi ko talaga maisa-isa sa sobrang dami nila. Hindi ko talaga madumduman yung iba, te. Asta na lang ni tulo laway, ah. Mag-million views naman bla. Este, million followers pala. Ah, dira naman na kita ay ba? <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So ayun na nga ni mga guys, no, matapos nang kumain yung mga iba, siyempre ang iba nagasyat-syat na kay para mapatunaw-tunaw bla. Oh. <laughs> Eh, wala ko gali ka shot mga guys, no? Te ang mga upod ko na lang nag-shot sa nga akon nga parte, oh. <laughs> Marat-marat sa maninoy ninyo, no? So ayan na nga ni mga guys, no, finally natapos na rin ang okasyon na ito. So maraming salamat talaga sa inyo. Hanggang dito na lang si Maninoy ninyo, no, dahil nga pagod na ako sa kadigamo. Thank you to all. God bless and then goodbye. Bye. Bye. Ambot na lang gid ah.